Anak kami PCFO, bulat.
Sige, sige.
Nandun, naglalangoy.
Sino naglalangoy?
Yung anak ko bulag.
Bakit pinaglalangoy mo yung anak mo bulag nandun sa loob ng bahay? Oo?
Malalim.
Oo.
Hanggang dito.
Sa dulo.
Ay, kasi si Bandam.
Hindi!
Kaya.
Oh, Bandam, sakay ka na lang dito. Dali.
Bandam.
Itutulak ko eh. Oh, dali. Yung bigas, buhat mo na lang.
Oo.
Upo ka na lang, Bandam. Yan.
Oh, yan, nalaglag si Bandam.
Kala nyo, ah?
Basa na brief ko.
Ano?
Basa na brief ko.
Ako, basa na itlog ko eh. Ito, mga kababayan, no? Yung anak ni nanay, sinasabi ni nanay na anak niyang bulag. Kaya talagang lumusog kami para magbigay ng bigas. Dahil wala daw pansaing si nanay. Umiiyak po siya kanina. Kuya, okay ka lang? Hello po.
Ay, natin na nga ako.
Grasya, ingat, ingat. Hindi marunong yan. Opo.
Eh, Daddy Frankie, di ako nagbahay.
Sa bahay mo na yan. Address mo. O, Lang muna, wait lang.
Wala nang bigas? Kami ay.
Ano sabong nyo?
Medyo bulag.
Oo?
Malalim.
Oo.
Hanggang dito.
Sa dulo.
Oo.
Doon? Pwede kayo. Kaya mo pa pumunta doon?
Naglakad nga ako doon.
Pupunta tayo ngayon?
Oh, pwede.
Hanggang saan?
Hanggang dito.
Oh?
Yan. Dito tayo. Yan.
Daan ang bahay. Ba't ka pa lumabas?
Eh, sayang din yung bigas, Daddy Frankie. Wala akong isaing.
Wala ka isasaing. Bakit wala ka isaing?
Ay, siyempre, walang hanap buhay. Palo na ako.
Papalo ka na. Ilan anak mo?
Siyam.
Siyam.
Pero, ano, may iba-iba na, may asawa na.
May asawa na yung mga anak mo.
Saka may anak akong PCFO, bulag.
Sige, sige.
Nandun, naglalangoy.
Sino naglalangoy?
Yung anak ko bulag.
Bakit pinaglalangoy mo yung anak mo bulag nandun sa loob ng bahay?
Hindi, sa labas kasi gusto niya.
No.
Magtao-tao.
Oo. Ay, delikado yun.
Hindi.
Tara, samahan kita na eh.
Ay, thank you.
Tara. Kaya ba? Lakad? Wait lang, naingat ka.
Oo, kaya.
Ano daan?
Diyan po.
Saan? Dito? Lulusong tayo dyan? Pahingi isang bigas.
Andyan si Daddy Frankie.
Oh.
Follower niyo.
Sige, tignan mo yung bahay mo. Ha? Saan? Hello po! Kumusta? Pahingi isang sakong bigas. Naglalakad yung bata dyan?
Opo.
Ay, may balka. Wait lang, wait, tulak si nanay. Baka matumba si nanay. Bandam, sakay ka na lang dito.
Ay, masigaw si Bandam.
Hindi. Oh, Bandam, sakay ka na lang dito. Dali. Itutulak ko eh. Oh, dali. Yung bigas, buhat nyo na lang.
Oo.
Upo ka na lang, Bandam. Yan. Okay.
Marami yan. Hindi, wala ka nang
Ano? Lusong?
Hanggang baywang yan.
Lusong ha?
Hanggang
So, may sugat kasi ako sa singit eh.
Oh, wala, nalaglag si Bandam.
Kaya pa yung bigas?
Kaya, kaya!
Tara, dali!
Wala na, KJ?
Okay, basa na kayo.
Ingay!
Baka din sa amin.
Hindi, kahit dito na lang siguro, boss.
Pusahan ko na!
Doon sa dulo pa.
Dad! Ano yung bigas? Takot si Boss JP, mga kababayan. Eh, si nanay, sabi niya. Si nanay, oh. Hindi, matanda na si nanay. Pero lumusong para sa bigas. Eh, tapos tayo na bata pa. Oh, tignan niyo si Bandam lumangoy.
Sige, palag.
Tara, oh.
Na, naligo ka na naman.
Bawal sa team na. Hindi sasama, ah.
Ah, nandun yung dalawa.
Tignan niyo si Bandam.
Alis ka dyan.
Kala ko sa bangka.
Ha?
Nasa kotse.
Nandun doon, dalawa.
Kala nyo, ah.
Dads, basa na brief ko!
Ha?
Basa na brief ko!
Ano?
Basa na brief ko!
Ako basa na itlog ko eh.
Saan ganun lang basa yung sugat ko sa singit.
Ang katinito kami ng uwi.
Bilis!
Sugat daw si Sam sa singit.
Sugat ka sa singit? Saan ba bahay mo na eh?
Ginawa mo?
Sa kabilang barangay pa yata? Hintayin mo kami na, hintayin mo kami. Wait lang.
Mahirap pala matanggal sa trabaho.
Ha?
Mahirap matanggal sa trabaho.
Oo. Di ba? Ligwak sa Team Daddy Frankie pag hindi sumunod sa akin. Si Daddy Frankie lumusong.
Eh, maligo, Daddy
Eh, talagang ganito mga kababayan. Sana anak mo bulag. Ay, delikado yan. Bakit? Ano?
Lagot ka!
Halika na! Saan ka na? Malalim na pala dito, Nay!
Hanggang leg na.
Naihi tuloy ako. Pwede na ba umihi?
Yung po ang team Daddy Frankie, walang inaatrasan, walang inuurungan. Serbisyong totoo lamang.
Ito mga kababayan, oh, yung anak ni nanay, sinasabi ni nanay na anak niyang bulag. Kaya talagang lumusog kami para magbigay ng bigas. Dahil wala daw pansaing si nanay. Umiiyak po siya kanina. Kuya, okay ka lang?
Dito, malapit na umakyat.
Malapit na umakyat. Baka malunod ka. Bulag po siya mga kababayan. Anak ni nanay.
Ito yung ano niya, yung
May bigas at saka ano pa.
Banda, buhatin mo yung bigas. Oh, tinamaan nyo na yung ano, halaman. Oh, balik mo na yun doon, balik mo na yun doon.
Sugod bahay, pasok.
Pasok!
<laughs> Sugod bahay, pasok.
Buong bansa, eh, bulaga to.
Sino? Tulog siya eh. Nay, ito na po. Oh. Oh. Ha? Ah, ganun lagi. Oh. Ah. Okay. Ayan, Nay, ingat ka po. Hindi namin tatagal para maibigay pa namin yung mga bigas doon. Sana nakatulong po.
Oh, maraming
Dito ka, Nay. Halika, Nay. Dito ka. Dito tayo. Ayan. Ano pangalan ulit ni Nanay?
Cecilia Miranda.
Nanay Cecilia. Ilan taon na po kayo?
65.
65. Tapos lusong-lusong pa kayo dyan.
Siyempre, na, may sinabi na anak ko, nandito si Daddy Frankie.
Oo.
Saan? Kung ko sa harap ng bahay, punta kayo.
Oo.
Kabigyan kayo ng bigas.
Oo.
Wala kayong saing.
Oo. Ano ulam, Nay? Sardinas. Salamat sa Panginoon kahit pa paano meron, no? Bigyan pa kita na pambiling ano. Bili kang liempo.
Ay, thank you po.
Ha? Kaya na, pasensya ka na. Basa na yung pera ko.
Sabi ko nandyan, tatawaran ng tagitang mga bago.
Ay, inaabangan mo talaga ako. Wala akong problema yan, ay. Salamat, ha. Ito na, umulan na naman.
Oh.
Huwag mo kong hihilahin, ha. Tutumba niya ako, eh.
Sugod bahay, pasok.
Rain or shine, mga kababayan, maghahatid tayo ng bigas. Ayan. Mga kababayan natin. Ayan, mga kababayan, mga kabarangay. Medyo malalim talaga tong barangay na napasok namin. Pero okay lang yan. Rain or shine, maghahatid tayo ng bigas. Ayan, mga kababayan, kung sakaling naibigan, nagustuhan mo yung ginagawa ng Team Daddy Frankie, baka pwede pakishare naman po. Maraming maraming salamat.
Ako.
May sinasabi siya.
Ha?
Magpapakilala daw siya.
Oy, ano?
Ako si Lawrence Miranda.
Ikaw si?
Lawrence Miranda.
Lawrence Miranda, oh. Ingat ka, huwag ka na pupunta sa malalim, ha?
Dito lang ako.
Ito yung anak nung nanay na binigyan natin bigas dito sa naglalaro. Bulag po siya mga kababayan, kaya nung nagsabi si nanay ng ganun, kahit gaano kalalim, hinatiran talaga namin. Kaya maraming maraming salamat po. Marami pa tayong bigas na ibibigay.
Ay, marami ah. Marami pira eh.
Ha? Gusto mo pera? Kawawa naman.
Oh.
Pati pera ko basa na guys. Oh, 1,000.
Uy, ay, 1,000.
Alam mo yung pera?
Ay,
Ay, tapa, 2,000.
uy, dami niya naman. Bulaga.
3,000. Daddy Frankie, hindi Bulaga.
Ano ang dati?
Daddy Frankie, 4,000.
Frankie. Uy, dami na.
500.
500.
Oh, happy?
Happy.
Happy? Ay, mga bata rin. 1,000. 1,000. Happy? Oh, ingat kayo. Malipagbihis na kayo, kayo malunod kayo. Okay? Ingat ha. Okay.
Ano, salamat.
Salamat. Kahit maliit na halaga mga kababayan, basta napagpasaya tayo. No? Basta lahat ng nasalanta ng bagyo, baha, sige. Malamig. Hoy! Hintayin niyo kami rito! Ay, Bandam, dito ka, dito ka. Sige. Hintayin mo kami. Ha? Nawala na yung sinilas mo? Nandiyan lang yan sa harapan. Ha? Nalubog ba ako? Hayaan mo na, balikan na natin maputi eh. Ano po, makikidaan? Ano na?
Awang ka banta, malalim dyan!
Ilunod mo ko eh. Oh, wag, wag, wag ako. Isa lang hawak. Hindi ako makabigla sa'yo eh. Body proud. Huwag mo yung hawin. Lakad lang. Diretso lang. Oo. Delikado ka.
Parang ay dagat ah.
Ha?
May dagat.
Parang dagat?
Oh.
Hindi dagat to.
Ano?
Baha lang to.
Ba?
Oo. Ingat ka.
Parang swimming pool.
Ha? Parang swimming pool. Sabi mo gusto mo mag-swimming pool.
Dumi.
Ha?
Dumi.
KJ, samahan mo kami rito. Mabigat, nahihirapan ako.
Ang laka!
Swimming pool eh. Bitawan mo ko.
Mahulog tayong dalawa! Huwag mo
Maliligo. Gusto mo mag-swimming pool, di ba?
Huwag mo kami itamay! Hinahawakan ko.
One! Yan na eh!
Masarap maligo sa ulan, Basang. Maligo tayo sa pool.
Ipinaliguan mo ko eh, alam mo na madumi yun.
Madumi.
Oo. Ginaganyan mo yung sombrero mo sa akin, nasa likod ako. Hindi ako marunong lumangoy.
Ha?
Ha? Pero masaya, at least nakatulong tayo.
Nakatulong tayo.
Oo. Ah, para si kayo namin.
Pangkape. Pangkape.
Salamat!